So guys, welcome back to my channel. Guys, meron tayong tropa na pinuntahan sa bayan ng Mariveles. So dito isa rin siyang breeder ng mga gapi. Dati siyang nagbeta tapos nag-switch siya ng gapi. So try na interview natin kung ano yung naging experience niya sa pagkagapi. So let's go. So, bro, anong pagkaka-experience mo dyan sa mga ano natin, yung mga isda natin dyan? So anong meron dyan?
Meron tayo ditong mollies, guppies.
Mga guppies. Oh. So kumusta naman yung pagbe-breed natin sa mga yan?
Kailangan talaga ng pag-aalaga natin. Maalagaan ng maayos.
Maayos.
Kasi kadalasan namamatay sila.
So ito, anong mga laman yan? Pakita natin kung anong mga laman. So isa-isahin natin kung sa anong ano.
Ito nga pala red balloon platy.
Red balloon platy, no?
Ito, balloon molly.
Mga ano no, parang yung gold ba yan?
Yung parang cheetah.
Cheetah molly, no?
Tsaka PKBM.
PKBM. Tapos meron ka ditong
Black balloon molly.
Black balloon molly, no? BKBM kung tawagin. So ito nasa ilalim, ano kaya itong mga to? Mga female na ano?
Mga guppies na yan. Mga ano na siya. Pregnant na yan.
Guppies. Mga pregnant na. So kailan natin pwedeng i-out kung sakaling ano na, kung marami ka nang mai out?
Kahit
So
siguro mga ano pa yan, 2 months.
2 months pa, no, sa mga ano natin. So dito
Ito nga pala, ito yung bagong dala ni Idol. <laughs>
<laughs>
Ayan, meron tayong black, ano yan? Black Moscow, dala niya yan.
Black Moscow, ayan.
Ayan. Dito
Ayan yung mga EBM na dala ko kanina.
dala niya yan.
O ayan. So may mga plants ka dito, kahit papaano may plants para pang ano sa pagkain nila, pang support.
Dito naman ano lang yan.
Ano to?
Palakihin lang yan.
Ano yan, mga molly din?
Cichlid.
Ay, cichlid. Tapos may isa kang angelfish dun, oh. Pang ano lang siya sa mga small tank. Ayan. Ay, meron pa siya palang ano dito guys, mga pang ano, mga crates na gawa.
So yun lang.
Mga DIY, ganyan rin yung mga DIY ko. So ano-ano mga laman nito?
Ayan, Yan, RDSS dalawa.
RDASS, hindi natin kasi maano makitang maayos kasi nasa ilalim sila.
Dito naman, yan, double sword tail.
Dito, double sword tail. Pakita natin. Ayan, double sword tail. Medyo juby pa. Di ba pwedeng ano, i-breed muna sila.
Dito, red lace.
Ayun, maraming red lace dito. Tapos
HB blue.
HB blue. Ah, puro female ba yan mga yan?
Ah, halo pa yan.
Halo-halo na.
Medyo ano pa, jubi.
Ah, juby pa. So, ito,
HB yellow.
HB yellow ng mga juby pa rin, no? So, ano lang yan, parang libangan mo lang din, no? Breeder ka na talaga.
Ah, breeder na po.
Magbe-breed ka na talaga. So, kailan mo balak palawakin yung ano?
Pag may pwesto na malawak.
<laughs> Pag may pwesto na. So, yun lang guys. Nandito tayo ngayon sa pwesto niya. Di ba bawal dito kasi <laughs> nangungupahan ka? <laughs> Di, okay lang, no?
Medyo okay lang naman.
Okay lang. Ayan po si Ivan. Salamat sa pag-ano mo sa Ivan, no? Kahit mahihain tayo, no?
Thank you.
<laughs> Ah, sige. Ayan po, yan ano ulit. Eh, tingnan natin yung pwesto niya ulit. Ikot tayo dito. Ayan. So, yun lamang po guys. Salamat. Ayan guys, yun lamang po yung pinakita ko sa inyo. Sa susunod na video po na ipapakita ko, susunod maluwag na to. <laughs> Marami na to. So, thank you and God bless.